Hello sa aking mga friends and family. So ngayon guys, nandito na ako sa The Burger House and Crunchy Fried Chicken. Ayan na guys. Kaso lang guys, uh, yung Pilipina na kabayan natin ay wala daw dito, umuwi sa Morang. So tinanong ko sila kung marunong silang magawa ng halo-halo. Sabi nila na kakausapin daw, tatawagin daw nila yung auntie nila. Kasi alam nyo guys, inikot-ikot ko <laughs> talaga to. Napunta ako doon sa isang burger house na hindi pala doon. Ito pala guys yung place nila dito. Ayan o. Oh, tingnan yung place niya dito, no. Ayan. Ito yung place nila dito sa The Burger House Crunchy Fried Chicken. Ayan guys. Malaking space siya. Unsa, thank you bye ni. Ah, malaking space niya dito. Ayan. Ayan. Hinanap ko talaga ito guys. Galing ng Bauda, umikot-ikot ako ng ikot-ikot na naghanap ako na naghanap. Dito ako napunta sa kabila kasi may nagsabi sa akin na uh, babae rin. Nagkamali ang way ko. Tapos bumalik uli ako. Tapos nagtanong uli ako, pumunta uli ako ng Chowk, nagtanong uli ako. So kung gusto niyo pumunta dito guys, sa place na to, uh, kumain ng halo-halo, kailangan ninyong mag-taxi kasi walang bus, wala kahit ano. So kung magbike ka, ngayon alam ko na kung saan yung daanan. Uh, pag magbike ka guys, uh, magtanong-tanong at saka mag-Google Map kasi ako wala akong Google Map guys. Kasi alam nyo na hindi ako gumagamit nun. So malaki yung place nila dito kung gusto ninyong magpa-party. At saka ewan ko kung paano yung uh, dalaga kasi sasabihin niya, tatanungin niya doon sa may-ari. So papakita ko sa inyo guys yung place nito, no. Sandali. Galing ako dyan. Umikot ako ng umikot. Yan dyan. Yun yung inikutan ng tax uh, van. Doon ako galing guys. Andito, dito. Maraming place dito. Maraming mga tindahan. Tapos, yan, may mga bahay dito. Tsaka Kiki Unisex Salon. Nandoon yung bike ko guys. Ayun doon ko pinarking dito. Yan siya. At saka ito yung daanan niya. Tapos, doon sa baba guys, mayroong ano, uh, maliit na ano, uh, mart. So dito tayo guys. So, ito yung ano dito place niya. Tapos dito. Ayan. So yung place niya dito. Yung doon. Oh. Dito yung place niya guys. Oh, ayan. Nasa Murang kasi yung may-ari guys. Ito. Malaking place nila dito. Siguro. Ayan.
Tapos kung uh, dito, kakaraoke. Gusto mag-karaoke yan, dyan yung karaoke yan guys. Hmm. Pagkatapos, uh, ito rin naman yung isa. Kung gusto ninyo magpa-birthday, ano dito naman guys. Happy birthday yan. So guys, ito yung mga galing na sa Pilipinas. This all from the Philippines, yeah? Sweet Pure O B. Oh, ito guys. It's okay, huh? Yan guys, all the product is from the Philippines. Yan. Wow. You auntie get this. Yan guys, may kaong sila. Ang sarap talaga yan. Yung mga flavor niya. Mag-isa lang kasi akong pumunta dito. Yan, yummy. <laughs> Okay guys, this is the flavor from the Philippines. So, all the stuff is here. Ano? Unsa? Ito nga ni? Yeah, stuff is here guys. Buy niya, rula. Malay halo-halo banaw banaw nere bansa. Ang maganda yung place dito guys. Kung gusto ninyo magpa birthday party, whatever. Maganda yung place dito guys. So, ah, may halo-halo sila guys. So, ayan. Oh guys, kung gusto ninyo magpa-party, mga Filipino friends, gusto ninyo punta lang kayo dito sa The Burger House uh, Cafe dito sa ano, sa Nayabasti. Nayabasti ba to? Nayabasti, oo. Sa Bauda guys. Mm. Ito yung The Burger House Crunchy Fried Chicken. Kung nga lang mag-isa, ayan oh guys, yung mga menu nila guys. Ayan oh, The Burger House. Ayan. Tapos yung mga ano nila guys, mga drinks nila. Kasi may electric fan. So yung price ng halo-halo is uh, three hundred fifty rupees. So three hundred fifty rupees, okay na yan guys. Yung price niya. Nandito kasi ako sa malapit sa electric fan guys. Ayan, oh, mahangin. So, oh, yan guys, kung gusto ninyo magpa kumain ng halo-halo, kung natatamad kayo gumawa, o oh, wala kasing ano guys, yung mga palaman, andito mayroon galing ng Pinas. Cheers muna guys tayo sa tubig.
Nagpapa-cool down lang ako guys. Ako lang mag-isa dito. So, may binili akong bagong bag guys. Galing sa Dubai. May nag... Uh, pinabili ko galing ng Dubai guys. Yung kaibigan namin na Nepali. Yung ano guys niya, yung asawa ay uh, galing ng Dubai. So, nagpabili ako ng bag guys. Ayan oh. Gusto ko itong bag na to. Ayan. Ano siya, plastic. Ayan. Flexible. Ah, nagkakahalaga lang ito guys, ang mga lima to anim na daan. Mura lang siya guys, di ba? Galing ng Dubai pa, oh. Di ba guys? Maganda siya. Mayroon din ako nito. Yung kulay niya ay brown, yung parang leopard. Leopard na color. Pero ito muna yung ginamit ko guys. Galing sa Dubai, oh. Uso to nga, uso kasi ito ngayon guys, eh. Di ba? So, yun na nga guys, nagpapaano lang ako kasi na-stress ako. Uh, may kaunti akong stress, so nagpapalamig ako kaya hinanap ko itong The Burger House and Crunchy Fried Chicken dito sa Bauda. Hindi nila inilagay yung ano, ang address. <clears throat> Kakain muna ako ng halo-halo. Tapos mag-order ako ng pagkain guys. Ayan. Ano kayang orderin ko? Ah, gusto ko lang kumain ng uh, light food. Light lang. Ayan guys. Okay naman yung mga, actually guys, yung mga presyo niya dito, okay lang naman. Hindi naman mabigat sa bulsa. Mura lang yung mga presyo dito guys. Kaso talaga pag uh, pumunta kayo dito, magtaxi. Non-alcoholic beverage. Hindi pala nilagay dito yung halo-halo. Mayroon lang sila dito yung mga, mga bubble tea, coffee, cold coffee. Dapat inilagay dito yung halo-halo rin. Dapat ilagay dito yung halo-halo. Sa menu ba guys? Di ba? Yung price naman niya okay. So, see you later guys. Okay? Yung pinuntahan ko guys, yung halo-halo. Tingnan niyo oh. <laughs> Oh. Ano kasi siya nag-reject. Dahil sa ice cream. Ito guys, yung halo-halo. Okay guys. Ito oh. Halo-halo from the Philippines. Drip na kasi siya guys oh. Mm. Ayan guys, oh. Gusto ninyo kumain. Ang dali guys, oh.
Hindi ako makita, no? Yan guys, ako lang mag-isa. I'm only alone. So, let's try the halo-halo. Mm. May ice cream siya at saka may mga palaman siya guys na galing ng Pilipinas. Cheers! Cheers tayo guys. Mm. Mm. three hundred fifty. Ganito na siya kalaki. Parang yung baso ko guys na nasa bahay, ganito yung glass ko. Ganyan. Mm. Masarap siya. May mga palaman talaga siya guys na originally from the Philippines. Masarap. Nagme-melt na yung ano eh. Yung mga palaman niya. Nandito sa loob. Nagpapalamig, nagpapalamig ako guys. <laughs> Matubig. Haluin kasi halo-halo. Masarap siya. Hmm. Nawala yung pagod ko guys. Galing sa, galing sa Basundara. <laughs> Kanina naiinitan na ako. Alam nyo guys, kanina nagkamali ako ng burger house. <laughs> Natatawa ako, nagkamali ako ng place. Kasi guys, may burger house pa doon sa kabila. Tapos sabi ko, tinanong ko sila kung nagagawa sila ng halo-halo. Sabi, anong halo-halo? <laughs> Sabi guys, sabi ko, nagagawa ba kayo ng halo-halo dito? Ah, sabi ko, may Pilipina pa dito. Sabi nila, wala. Puro lang kami mga Nepali. <laughs> Ay, ah, nakakatawa naman guys, no? Hinahanap ko lang talaga to guys, yung halo-halo.
Tapos nag-order lang ako ng ano, ng, uh, ano ba to? Nag-order lang ako ng burger. Okay na ito guys. Wala yung pagod ko. Okay, bye-bye guys. Yung laman talaga ng halo-halo ay from the Philippines. Ayun guys, yung may langka, ayan o. Ang sarap niya. Hmm. Ang daming laman. Hmm. Oh. Oh. Galing talaga guys ng Pilipinas, oh. Yung kaong guys, oh. Ah. Yummy. Masarap sana to kung may leche flan din, no? Sa mainit na ano, mainit na araw. Mainit na panahon. Ayan guys, oh. Yummy. Nakatikim na rin ako. Ang halo-halo. Yan guys, ang daming palaman. Yum, yum. Mmm, yummy. Ito lang, ang sarap. Ayan yung, ito yung langka guys, yung langka. Mmm. Ang sarap niya. Mm, kaso guys, pag pumunta dito, pag isang grupo, magtaxi tayo dito guys, pag isang grupo, no? Kailangan magtaxi pag pumunta dito, no guys? Bye! May tawag. Uh, ito guys, uh, sorry. Ito guys, nag-order rin ako ng burger. Ayan. Ito ay snack ko na, lunch ko na guys ito, no? Meron pa akong halo-halo, tapos naghingi ako ng cold water. Ayan. Hindi ko pa na inuubos yung aking halo-halo guys. Ayan. <laughs> Maaga pa kasi, dito lang muna ako magtambay. No? Diba? So, okay guys. Kain muna tayo ng ating uh, food. No? Ayan. Oh, ayan guys. Kain muna tayo ng French fries. Diba? Nakausap ko na si Kabayan. Nag-chat na kami sa Messenger. Sabi niya sa akin, mag-enjoy daw ako. Mag-enjoy ako guys. <laughs> Kasi nalagay ko sa Facebook. Tapos si Kabayan nag-chat sa akin. Sabi niya, pasensya natin, wala ako dyan. Okay lang. Diba? Enjoy sa food. Um, Baka sa linggo guys, pumunta kami uli. Hindi natin alam kasi grupo kami. Kailangan pag uh, pumunta dito, magtataksi. Kapag kasama yung mga bata, magtataksi. Hmm. Ano guys, sarap. Yummy! Yummy! Pag mga Pilipino, hinahanap talaga yung authentic Filipino food. Diba guys? Mm. Masarap siya. At saka yung burger, chicken burger guys, ano. May cheese, may chicken. Hmm, dali guys, no, ibaba ko lang to. So, ito yung burger nila. Yan. Hmm. Oh. Malaki yung chicken. Diba? Ah, may cheese. Tapos mura pa. May cheese siya guys. Kaya tingnan natin pasok yung bunganga ko dito guys. Mm. Sarap. Tapos may french fries. Namaste. Ang dali lang guys. Nandito na ako. Bumili ako sa glove, ng gloves. Bumili ako ng gloves sa baba kasi may uh, mart dito sa baba. Ajima, Ajima Bauda Mart. Ajima Bauda Mart guys. Ayan o. Tapos yung doon sa taas ay The Burger Crunchy House. Ayan guys. Uwi na ako. So, ayan yung mga place dito guys. Ikita niyo yung place dito. Ayan. So, pauwi na ako guys.
फेसबुकमा साथी चाहिँ नबोली नबोलिकन अनि त्यो अनुहार चिने भएर मात्रै बनाएको नि।
Ayan, pauwi na ako guys. Picture natin yan mamaya. Nandito ano ako. May, tapos may mga tarkari pasal dito guys. Gusto niyo bumili ng tarkari. Ay. Ah, di ba? Ganda ng place. So, bye bye guys. See you.